Aries, ngayong araw ay unahin mo muna ang dapat na puntahan na ibang tao, kung gagawa ng transaction para gamit na gamit mo ang iyong swerte sa gagawin, at ipagpaliban mo rin muna ang pagtatagpo sa anak kung may schedule ngayong araw dahil okay ang kanyang kahusayan sa ibang gagawin din ang pahiwatig, at kung may napansin kang bagong trabaho, ay iyong alamin para maibigay mo ang information sa anak o sa mga kapatid ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga gawaing maseselan, magseryoso ka lang ng makatapos ng maayos, at makauwi sa bahay ng masaya, at sa iyong pera ay mahal mo lang ang pwedeng mabigyan. Sa pagmamahalan, ay maayos ngayong araw, masaya at laging mong obserbahan ang pamilya, sa kanilang mga kalusugan para hindi madalaw ng karamdaman, nang laging makakaipon ng swerte sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 19, number 31 at number 16. Taurus, ngayong araw pag may plano ka sa anak na iyong dadalawin ay unahin mong gawin, para ang swerte sa inyong dalawa ay dumami ang pahiwatig, at saka ninyo gawin na ang inyong gagawin, sa ibang kausap at kung may deal lalo na sa dalawa ang kasarian na babae, ay okay basta nagkasundo kayo ay maaasahan ninyo ang bawat isa na magtutulungan sa mga project ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, dapat lang maging maingat sa tatanggapin na bisita. Pag naiinis kang kausap ay iwasan mo na dahil senyales yun na bad energy ang iiwanan sa iyong bahay. At sa pera ay bawal talaga makapagbigay ng pautang at pagtulong sa ibang tao sa iyo ngayong araw. Sa trabaho, ay may senyales na masungit ngayong araw ang ilan sa iyong superior, gumawa ng masipag at huwag nang tutulong sa ibang kasama sa hanap buhay, dahil hindi matutuwa ang iyong boss sa ganoon mong magagawa. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 19, number 24 at number 8.
Gemini, may pahiwatig na maganda ang iyong buenas na araw. Kung may mga drill na pag-uusap ay gawin mo basta sigurado ka sa sinasabi ay maayos mong matatapos, at ang ibang schedule sa pamilya ay huwag muna puntahan dahil may mas marunong sa iyo, doon na kahit nasa tama ka ay hindi matatanggap, sa ibang araw mo sila kausapin at kung may nasabi ang anak o minamahal, ang mainam ay magawa mong maibigay kagad para ang mga aura ng kasiyahan ay maghahatid ng swerte sa inyo ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ang pahiwatig ay bawal na bawal ang pagpapautang, at pagbibigay sa pamangkin at pinsan ngayong araw, nang makaiwas ka sa problema sa pera sa hinaharap. Sa trabaho, ngayong araw ay may pahiwatig na pwedeng magkaroon ng problema, kaya maging mapagmasid ng makontrol mo kagad ang senyales na problema, at iwasan ang mga kasama sa trabaho na siya na ata ang pinakamagaling dahil senyales siya ng gastos sa iyo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 8 at number 29. Cancer, ngayong araw maging mapagmasid at makiramdam muna sa gagawin na deal dahil pwede may kakaibang pamamaraan ang kausap. Pag okay sa iyo ang deal ay makakagawa ng pag-asenso, pero kung sasamahan ng pagnanasa ng katawan ang ibang nasasabi ay pag-isipan kung ikaw ay tutuloy ang pahiwatig, at ngayong araw kung madali kang nakaramdam ng galit sa ibang makakadil, ay iyong pigilan baka andyan ang ibang other income na iyong hinahanap, magpasensya ang dapat ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay dapat mong panatiliin ang kasipagan, dahil para naman makita ng ilan sa iyong supervisor na maaasahan ka sa gawain pag-asenso para sa iyo ang araw sa hanap buhay. At kung may paglalakbay kayo ng minamahal ngayong araw, ay maganda ang pahiwatig kung sa pagkita ng pera ay tumuloy kayo, dahil naaayon ang mapupuntahan at magbibigay pa ng kasiyahan ng inyong kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 22, number 10 at number 36.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may mga deal para sa isang pagbili o plano na bibilin, ay gumawa pa ng ilang pag-aaral para mas makasigurado kang makikinabang ka ng husto ang pahiwatig, at ngayong araw ay okay ang enerhiya sa mga usapan na negosyo, kaya dapat mong gawin pag meron ang pakikipag-usap para mas maging pakinabang ang buong araw para sa magagawa ayon sa iyong gabay. Sa pera ay pagsisinop ngayong araw, wala kang ilalabas na malaking pera dahil ang pera ngayong araw ay may buenas na pag-unlad para sa pamilya, at sa tahanan, ay huwag muna magpapasok ng ibang tao dahil kukuhanan lang ng aura ng swerte ang iyong pamilya, ang makakapasok na tao. Sa trabaho, ang pahiwatig ang maging masaya sa mga gawain, para tuloy-tuloy ang masasabing kasiyahan sa makikita sa iyong mga ginagawa, at magpapaunlad sa iyo ngayong araw at magdadala sa iyo ng pag-asenso ang laging nakapokus sa ginagawa. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 24, number 5 at number 36. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may deal na gagawin, dapat ay masasabing maingat sa iyong alam, dahil doon mo maaalagaan na ikaw ay makasama nila pagbubuo na ng transaction at hindi ka iiwanan ang pahiwatig, at huwag ka na makipag-usap ngayong araw kung malayo ang pupuntahan ng makaiwas ka sa problema, at pag may oras ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, para sa iyong pagdarasal ay maalisan ka ng nagpapahina ng kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay may senyales na pwede kang mabigyan ng masayang oras sa trabaho, na ikaw ay hangaan ng mga superior dahil sa iyong matyaga sa mga gawain. Ang iiwasan mo lang ay may sama ka sa paglabas ng ilang kasama sa trabaho, dahil suliranin ang ganoon baka hanggang sa tahanan, ay makaapekto ang pahiwatig. At sa pera kung lalapit ang magulang at mga kapatid ay dapat tulungan kung may extra kang pera, nang tuloy-tuloy ang buenas na mga araw sa pagkakaperahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 31 at number 15.
Libra. Ngayong araw ang pahiwatig pag ikaw ay malambot at madaling maawa sa mga kausap, ay doon ka mahihirapan sa kanila sasamantalahin ang iyong ugaling ganoon. Dapat ay may pagkastriktong ugali nang sila ay mas magbibigay ng tamang sagot sa usapan ang pinapahiwatig, at kung may natanguan kang ibang deal ay dapat mo ring puntahan lalo na kung kasama ang kapatid, ay okay may aura kayong dalawa ng kasiyahan sa dapat na magawa, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya dapat maging relax sila na iyong sabihan pag-deal sa pera para hindi sila magkamali ang pwedeng ibigay na salita para maging okay ang kanilang gagawin, at sa pera ay bawal magbigay sa uncle o auntie ngayong araw dahil muli ay sasamantalahin ang iyong swerteng pera pag iyong nabigyan ay pagbagal ng iyong swerte. Sa trabaho, ay dapat ka mas maaga lang makapasok, dahil doon mo magaan na magagawang makausap ang mga boss, at kaayusan sa iyong magagawa sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 10 at number 34. Scorpio. Ang pahiwatig ngayong araw magkakaroon ng kausap pagtungkol sa pagbebenta na dapat nang alisin sa iyong mga kamay. Kung alam mong nakakabigat na sa iyo ay gawin ng ibenta at magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Basta alagaan ang mapapakinabangan sa pagbebenta ay huwag magpapamigay, dahil para ang swerte ay hindi ka makuhanan ang pahiwatig. At ngayong araw ay may malakas kang enerhiya sa mga bagay na deal maliit o malaking transaction ay gawin pag iyong nais, na magbibigay na pagkita ng pera dahil sa iyong katalinuhan na idea ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan may pahiwatig na may padating na financial na suporta magpapasaya sa tahanan, dahil sa mabait mong ugali ay naaalala ka. Sa trabaho, ay dapat na ipakita ang nabubusit mong mata sa hindi mo kursonada ang sinasabi, ng kasama sa trabaho nang hindi na siya gagawa ng ikakabagal ng iyong gagawin. Ganyan naman sa trabaho ang maging masinop para makaasenso at alisin ang sagabal sa tamang pamamaraan, at makakatapos ka ng maayos. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay normal na masaya at walang senyales na problema ang maging sweet sa minamahal, ay magpapasaya sa gabi ng pag-iibigan, na mag-aalis ng mga alinlangan sa mga dapat gawin sa pamumuhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 25, number 19 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may maganda kang enerhiya, gawin mo lang kursonada mong kausap at siguradong may mapagkakasunduan kayo ng maayos. Ang isa lang naiiwasan mo ay ang madaling maawa, dahil oras na maawa ay maglalabas ka ng pagtulong. Kung pera ang itutulong ay nakukuhanan ka ng swerte, at kung may deal ka sa kamag-anak, ay okay na kayo ay magkausap, dahil hindi ka naman niya kayang matalo, dahil nasa iyo ang pabor sa usapan ayon sa iyong gabay. May sinyales na may dadalaw sa inyong tahanan ay huwag muna nang harapin kung hindi mo kapamilya, dahil magdadala lang ng abala, at mag-iiwan pa sa iyong bahay na gulo na enerhiya sa mga relasyon. Sa trabaho ay maayos ang buong araw, walang iiwasang gawain, hangga't magagawa ay gawin. Ang iiwasan ay kasama sa trabaho na laging mahusay, tukso siya ng gastos at maling relasyon, pag nakisama ka sa kanya ngayong araw, at sa pera ay may dalang swerte ang hawak-hawak na pera. Ang minamahal lang pwedeng mabigyan ng lalong kayong humusay sa pagkakakitaan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 25, number 31 at number 17. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may husay ka sa pakikipag-deal, basta dapat mong ipakita ang striktong ugali, ay magiging matahimik na maayos ang gagawin na usapan na magagawa mong sa iyo ang naaayon na resulta ang pahiwatig, at umiwas ka muna sa kaibigan na drill kung malayo dahil walang senyales na pwede maging maayos at gastos para sa iyo ayon sa iyong gabay. Mas okay pa na ikaw ay sumama sa anak o minamahal, kung ikaw ay gustong makasama para ang mga advice na maayos ay iyong maibigay sa kanila. Sa trabaho, ang dapat ay maging masinop sa mga kaalaman mo. Ang maging walang kibo ngayong araw ay patunay na hindi ka gagawa ng pagtulong na dapat naman para malaman sa trabaho na sino ang maaasahan sa gawain, at sa iyong pera ay unahin mong mabigyan ang anak na may asawa. Ngayong araw nang mabigyan mo siya ng swerte sa pagkakaperahan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 6, number 30 at number 39.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may kausap basta pwedeng makagawa ng pagkakaperahan ay iyong gawin, kahit pamalayo dahil ang swerte ay bigla ding dumadating ng hindi mo inaasahan, at may mahusay ka namang karisma ngayong araw dapat mo ngang ituloy ang nasa iyong plano ang pahiwatig, at kung sa pamilya ay ipatawag ng magulang ay iyong puntahan, para mapasaya mo at mabibigyan ka naman ng grasya ng magandang kalusugan din ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ay obserbahan ang mga kalusugan ng mga miyembro ng pamilya. Pag may napansin ka kagad na kakaiba sa pamilya sa kalusugan, ay dalhin mo na sa pagamutan o magpahinga kagad ang may kahinaan ang katawan para makaiwas sa malaking gastos. Sa iyong pera kung may ekstrang ipon ay huwag ka magpapautang sa ibang tao, ang bigyan mo ng pera ay ang anak mong may asawa, nang parehas kayong mabigyan ng good vibes ng pagkakakitaan sa mga gustong magawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 16 at number 33 at number 2. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig maging maingat sa pakikipag-usap sa ibang tao, lalo na kung gumawa pa ng padrino mula sa iyong kaibigan, dahil senyales ng gastos at walang resultang maayos ang iaalok sa iyo ang pahiwatig. Nasa mga kapamilya mo pa ang oras mong buenas kung may mga plano kayo na gustong gawin, at ganoon din sa magulang pag sa iyo ay nagsabi na may gustong gawing project ay pag-isipan na matulungan dahil makikinabang ang bawat pamilya, kung may tutuloy ayon sa iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya kung may deal at maglalabas ng pera ngayong araw, bigyan ng advice na umiwas muna sa ganoon deal, pero kung hindi magpapapigil ay sabihan na maging wise sa gagawin ng walang maging kalungkutan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay huwag magtiwala kagad sa kasama sa trabaho nang makaiwas ka sa problema na bigla ang dumating sa iyo. Kung may hihingi ng tulong mas gawin mo ang sa iyong gawain kahit tapos na ay gawin na lang na matahimik. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 25, number 10 at number 37.